Good morning mga kapandoy, once again welcome sa ating channel. At tayo ngayon ay nandito sa ating dinidevelop na pan. Ngayon bigyan ko kayo ng update dahil nga minsan meron tayong nabasa or napanood na kung masama ba yung lumot sa ating mga hito. At ito mga kapandoy, nagawa tayo ng pag-aaral natin. At although ito ay sa umpisa pa lang naobserbahan natin, bibigyan ko kayo ng update. Masama ba o hindi ang pagkaroon ng maraming lumot dito sa ating mga earth pan? Kasi kalimitan ang ginagawa ng iba, talagang nagpapalumot tayo. Pero yung bang sobrang lumot, nakakasama ba? So, tingnan natin mga kapandoy itong ating naging obserbasyon sa ating ginagawang earth pan. Itong area na ito mga kapandoy, ito, dati malimit din na tubuan ng lumot ito. Kagaya ng natin ito sa kabila. Talagang kung titignan mga kapandoy, talagang makapal yan. Itong area lang na ito ang nililinis para mayroon tayong area na pagsasabuyan ng ating feeds. At dyan, pag umaga, may time din yung mga hito mga kapandoy. Pag alam nila na umaga or hapon, o pupunta ka dyan, nandyan na sila. Nakasi ano na dyan. Pero ang obserbasyon natin mga kapandoy, ito, noong una, sabay nating nililinis mga kapandoy. Pag nilinis tayo rito, nilinis natin, nagsorting tayo minsan dito, pati doon sa kabila, marami doon. Tatlong ito na ano, sabihin natin marami talagang lumot na tumutubo. Gawa ng nag-alaga tayo ng baboy dati riyan. At siguro yung mga tae ng baboy umano dyan. At napabayaan. Kasi sabi ko matagal na na-abandon ito. Ngayon lang natin dinidevelop. Dahil nga sayang nga itong area. At ito ganito rin. Nandito yung kulungan ng baboy dati. Yan, kulungan ng baboy. Tumatakbo rin yan. Kaya kahit anong gawa natin linis, after 3 days nandiyan na naman yung mga lumot. Eh pero ang napansin natin mga kapandoy, naglinis tayo ng isang area ngayon. Pero ito malalaki na to, 6 inches. Ano, 12 inches na ang lalaki nito. Ito nasa 7 inches na. Pero kung titignan natin mga kapandoy dito, hindi natin tinubuan. Kasi malalaki na sila at ang ano nito, mahigit 1,000. So ibig sabihin, noon natanggal natin yung mga lumot, nagsawa na sila. Maaring yung mga, ang isda kasi siguro mga nabibitin na rin yung pakain natin. Kinakain mga kapandoy, kinakain ng isda yung mga lumot.
So kung may mga fresh dyan na ano, hindi na nakakano. Bakit ano bang patunay natin Kapandoy na kinakain? Dito Kapandoy, sa pag-i-SD natin ngayong umaga, nakita ko na yung mga isda natin minsan umiibabaw, kinukuha yung mga maliliit. Yung maliliit na yon, yung ewan ko kung asula yung mga Pandoy, o minsan makikita mo at maririnig mo may ngata. At yung ngata na yon, narinig ko noon na meron akong concrete pan doon sa bahay na kung saan nalagyan ko ng mga maliliit na halaman na malalago yung kanyang malalago yung kanilang ugat. Ang pinagtataka ko, nung maliliit pa Kapandoy, yung halaman na yon, ang bilis dumami. Pero nung lumaki na yung mga halaman na yon, ang pinagtataka ko, bakit yung halaman hindi na nakakalaki? At nakikita ko yung mga malalago nila dati na ugat ay napupudpod. Ganun mga Kapandoy ang nangyayari rito. At kung hahawiin mo itong lumot na yan, yung in between yung lumulutang na yan, nagsisilbing ano pa yan, lilim nila dahil doon sa pagitan, sa pinaka-bed at sa ano, walang lumot. Ang lumot mga Kapandoy, pagka tumutubo pa lang, nakakapit pa doon sa lupa. Pero habang nagmamature yan, yung lumot na yan, umiibabaw. Umiibabaw yon. So, doon sa pagitan ng bed ng ating pan at doon sa ilabaw na umibabaw, eh, talagang ano, mga Kapandoy, halo rin yan. Ibig sabihin, hindi gaanong makapal. Pero mga Kapandoy, tignan din mong mabuti kasi kung makapal na makapal naman, katulad nung nangyari nung nakaraan na talagang ilang beses na rin ako nag-ano rito at nung maliliit sila, talagang makikita mo doon sa paa mo na hindi ka makasipa. So, pwede tayo magbawas. Kaya nga kako, nagkamali ako, bakit dito sa kabila ay pinudpud ko talaga. Ngayon, hindi na makalaki at hindi na, wala na ako nakikita lumot. 1 week na. Unlike dati na nung maliliit pa sila, 3 days, 1 week. Talagang yung lumot dito ay hindi ano. Ito mga Kapandoy, titignan natin. May mga lumot pa sa ilalim. Hindi pa umibabaw. Pero dito umibabaw. Dahil nga sa pagka-overpopulated na yung lumot mo, ibabaw kasi merong ibang panibagong lumulutang. At dito napapansin natin na may mga isda no umiibabaw, maririnig mo yung ngata nila. Dahil nga kumakain sila ng mga ugat ni itong ano. At ang itong pan natin na ito mga Kapandoy, titignan natin ano to, bukal. Bakit kayo Kapandoy? Ito, dito meron tayong pasingawan at dito natin pinalalabas.
Yan o, maagos mga kapandoy. Continuous yan. So yung isda na inilagay ko rito sa susunod na mga taon, sa mga ibang ano, dadamihan natin. Kasi hindi katulad na ng concrete pan nito na ano. Ito mga kapandoy ay mayroon tayong 1.5 at 1.5 din sa kabila. Dito 1.5, 1.5. Ito mga kapandoy, oh. Walang laman dun sa loob, pero puro lumot. Ngayon hindi ko muna tatanggalin yung lumot na yan kasi baka makakatipid na tayo sa feeds. Kung sakali makatulong. Kasi sa feeds natin mga kapandoy ngayon dito, yung 25 kilos natin dito sa area na yan, dito, yan, yan, ito mga kapandoy, yung isang 25 kilos natin, tatlong araw na lang ang inaabot. Pagka pinakain talaga natin ng so 3 araw na lang, o boss. At ang size nito mga kapandoy nasa 12 inches pa lang. So ibig sabihin, mga isa hanggat isa't kalahating buwan pa sila pwedeng i-harvest, hanggang 2 buwan sila pwedeng i-harvest. So tignan natin mga kapandoy, oh. Hindi ko na rin nilinis dahil ito nga ay nagsisilbing pagkain dahil base doon sa ating naobserbahan. So mga kapandoy, yung mga tatanong kung nakakasama ba, maaaring nakakasama kung talagang makapal na makapal. Pero kung makikita naman natin, lusungin natin at makita natin yun sa ilalim ay mayroon naman lalangoyan ng mga isda natin. Maganda na mayroong lumot at mayroon silang nakakain. Pero take into consideration naman yung mga kapandoy, kung yung ating tubig ay hindi bukal na katulad sa akin, take into consideration naman yung oxygen. Kasi pagdating ng gabi, yung mga lumot na yan, kumakain din ng oxygen. Pero kung walang epekto sa mga isda natin, doon sa oxygen level niya, pabayaan natin na ganyan at makakatulong sa atin. Sana mga kapandoy na nakatulong tayo, at yung mga iba dyan na kung mali yung aking obserbasyon, pwede kayo mag-comment sa ating comment section at tulungan nyo kong magpaliwanag kung nakakatulong ba o hindi itong ating mga lumot na tumutubo sa ating mga earth pan. Yung mga iba kasi dyan na ano, mga naghihito talagang para makatipid, nagpapalubot, naglalagay sila ng animal manure sa land preparation nila. Sana mga kapandoy tayo ay nakatulong. Comment na lang sa ating comment section at ibigay nyo yung atin, baka makatulong kayo sa akin at may matuloy ito sa akin. Muli, magandang hapon.